Good evening guys. Ito nagluluto si Manoy.
Oo, evening.
Ayan oh. <laughs> Nagluluto siya ng kinamatisang isda na may pichay. Pasensya na guys, medyo madilim. Ano kasi, yung nasa labas po kami. Ayan. Yan si Sir Richard. Siya ang chief cook namin, chef cook. Yan po, igigisa na po yung gulay. Bali yung isda po is napirito na.
Ano na natin ito para magisa.
Ayan, ilalagay na po yung gulay, yung pichay. Maraming pichay po yan.
Maliit yung binigay niya ano eh.
Makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Yan po. Isang kasirolang malaki po. Yung gulay pa lang yan. Tapos, sasawagan ng isdang alumaan, yung malalaking galunggong ba, pinirito.
Oh,
Po.
nasa ilalim pala yung panandok natin. Maliit yung ano ni ano, yung paglulutuan ng ano.
Hindi, ano lang yan.
Palalambutin nga natin bago ilagay yung isda eh.
Oo.
Hindi mo mahalo ng maayos eh. Dapat yung mga pinaglulutuan yung malaki-laki eh. Kahit maliit yung
Magaling pong magluto itong kasama ko. Bicol Express. Expert sa paggawa ng lumpia, sisig, mga ano ba, ang tawag dito, Bicol Express, laing. Lalo na sa mga spaghetti, pansit. The best ito. Yan po, hinahalo para magkasya po kasi medyo marami.
lipat sana natin dyan oh. Malaki-laki na yun. Maliit yung pinaghaluan natin ng ano eh.
Lipat natin.
Ito, kaya mo na. Maliliit naman to.
Yan o, wala, pupunti na yan. Talagay mo na yata lahat eh.
Hmm.
Po. Pasensya na po, madilim dito sa aming pinaglulutuan. Gawa ng wala pa yung ilaw na request namin.
Ang ginagamit po namin dito is Magic Sarap. Baka naman, Magic Sarap. <laughs> Saka ano pala guys, lalagyan ng kunting asim yung Mama Sita's. Dito muna tayo at katatapos lang namin nagbaka para iwas ano po ba, high blood o kaya sa cholesterol. Gulay-gulay muna tayo. Mahirap din kasi pag palaging karne o kaya manok, nakakasawa. Ganda ito kasi berding-berde oh. Yan po, lalagyan na po. Ingredients, Magic Sarap. Pakita mo nga Manoy, yung Magic Sarap natin. Ayan. Pampalasa.
Na.
Na, malapit na. Ganito lang po ang buhay dito guys, sa abroad. Kunting sipag-sipag lang, okay na.
Baka maalat na naman.
Yan, inasinan na po.
Oh, baka umalat.
Hindi, okay lang yun. Sabawan naman. Para siyang si ano, Waway guys, oh. Tingnan mo yung sombrero niya, Waway.
Mahamog sa labas. Mahamog sa labas. Kaya kailangan eh
Dati siyang killer sa kanila. Killer ng baboy sa kakambing. <laughs> Taga-katay. Dito na rin siya tumanda sa abroad guys. Ilang taon ka na sa abroad?
16.
16 years na siya dito sa Saudi. Eh, ganyan talaga. Pag nagpapaaral, siyempre unahin yung mga bata.
Lagay na natin ang bitsin niyo para
Ayan, oh. Yan po guys. Okay guys. Ilalagay na po yung isda.
nilagay na, nilagay na.
Yan po yung isda, oh. Naprito na po yan. Yan po.
Kailangan haluin dahil masisira.
Yan po guys. Bango. Gugutom na tuloy ako.
Ano po yan guys, hapunan namin hanggang sa tanghalian na yan, babaunin na namin sa site. Mahirap kasi pag umuwi pa ng tanghali, imbis na ipahinga mo na yung biyahe, nagbabaon na lang kami. Saka mainit sa daan guys, kahit na may aircon ng bus, mainit pa rin. Sa dami ng worker, sasakay. So guys, bali nagpainit na po ako ng tubig, yun ang pangsabaw niya po. Yung pong mga nakatayo doon guys, mga Muslim po yan, magsasala na po sila. Ayan po. Ayan na po yung isasabaw natin guys. Pinainit muna namin.
Ah, para may sabaw.
Yan o. Dahan-dahan.
Ah, baka mapadami naman yung sabaw.
Sige lang. Ayan o. Lapit na pong maluto. Para makakain na rin po kami. At ay, ang oras na po rito ay alas 7 pasado na. Yan po si Sir Richard, kahit na pagod na pagod. Sacrifice talaga rito guys. Kailangan talaga magluto. Kung hindi ka magluluto, wala ka makakain. Kasi kami po ay hindi sa misol. Kami po ay food allowance. Kaya yung gusto naming mailuto is mailuluto namin kung ano yung gusto naming ulam. Kaysa sa misol, ay, mahirap po. Kasi medyo may edad-edad na rin tayo, medyo mamantika po yung luto namin dito sa aming catering. Kaya dito na lang po kami. Food allowance. Guys, pakukuloy na lang po guys, at pwede na. Saan ka sa Bicol, Sir Richard?
CamSur.
Ah, sa Camarines Sur po siya. Ako naman po is taga, alam niyo na po, vlogger ng Pangasinense.